Hello mga sir, ito meron tayong isang in-overhaul dito sa Agoo, La Union, sa shop dito sa ano, sa Agoo, La Union na Yamaha Mio i. Ang uh, problema nito mga sir, masyadong kalampag, tunog, tunog connecting rod, at uh, sa sobrang ano, kalampag na, natanggal na to. So, ito yung luma niya mga sir, ah. Yun na yung bago natin kakabit. Yun naman din yung tinawag sa akin. Ayan, luwag nito oh. Ayan oh. Ayan, parang sa mga click lang din mga sir to. Ayan, sobrang luwag. Pagka pinabuild up mo naman to, hindi mo alam kung hanggang saan tatagal. Kaya request ni ano, ni customer, bago na yung ano, lalagay natin. Dahil nandito tayo sa La Union mga sir, at uh, wala tayong pang-press, kaya ang gagawin natin, lalagyan natin ng ano, ng langis, tapos dahan-dahan natin siyang ilulubog yung bearing. Parang sa mga ginagawa namin sa click. At kapag maglulubog naman tayo, kung si click sa left side, si Yamaha naman right side naman siya sa may parting magneto. Diyan tayo magpapainit or ibibutin natin para mailubog natin yung sigunyal. Yan, mano-mano yung pinanlulubog natin mga sir kasi wala tayong press. At uh, kung ipapapress pa natin, dagdag pa sa gastusin ni ano, ni customer. Dito kasi sa ano, sa Agoo mga sir, napakamahal po ng ano, magpa-press ng ano, ng uh, bearing. Eh sa akin doon sa kabila, pinapackage ko na lang, sinasama ko na lang sa labor. Ayan, oh, saglit lang din naman maglubog. Yan, tapos ito ay hindi siya nahuhugot. Yung ito kasi, ayan, oh, sobrang luwag no. Ayan, oh, hmm. Hindi mo na kailangan itong pukpukin. Tapos sumasayaw no. Kaya sobrang kalampag to. Kala mo parang may ginigiling na bato sa loob. Yan, tapos yung gear. Nalinisan na to ni ano, ni Qualito. Kahapon pa kasi to eh. Inantay din ako na makauwi para matapos to. Kaya ngayon tatapusin namin ngayon to. Sa mga nagtatanong sa location natin mga sir, ah, ang address nito ay uh, San Joaquin Norte, Agoo, La Union. At yung katapot namin ay yung ginagawang ano, ginagawang McDo. Yan. Eto na, pinapainit natin ang butane para may salpakan natin yung ano, yung bagong sigunyal. Diyan tayo magpapalubog. Kailangan natin ng painitan lang.
Okay. Ayan, salpakan natin. Tapos palamigin natin. At uh, ilalagay natin dito sa kanyang ano, crankcase. Ito yung crankcase niya na isa. Palamigin mo natin, mainit pa yan. Ito na, pagsamahan natin yung dalawang crankcase. I-install na naman natin yung ano, mga bolts. Tapos bago na rin yung block niyan mga sir ha. Bago din kasi yung luma niyang block kasi mga sir ay uh, may problema na. Gasgas. Dahil kapag kakalampag yung sigunyal, matic, ay uh, sinisira niya lang din yung ano, yung ating ano, yung block. Yan na yung pisa niya. Yan, original din yan mga sir. Kapit muna natin. Yan, ito yung pisa niya mga sir. Lahat ay uh, original yung ginamit natin. Na salpak na rin yung valve seal niyan kasi malinis na. Lagyan ni quality yan. Yan, tinawag natin ulit para mailagay natin yung timing chain saka yung cover, saka yung mga chain guide. At uh, susunod natin yung block base gasket, piston piston ring. Sa piston ring, dapat segregate nyo. Pag dapat magkatapat-tapat yung gap ng bawat ring para hindi siya umusok. Baka mamaya pag nagkatapat yan, kahit bago po yan, uusok yan. Kahit ipaikis nyo na lang, gano'n na. O di kaya, gitna-gitna. Pa, pa, ano, pa plus, gano'n. Basta hindi lang magkatapat. Doon sa ring, may T one saka T two. T one sa taas, T two yung gitna. Ito na, yung bagong block natin ay salpak na. Cylinder head. Tapos yung dowel, huwag nyo rin kakalimutan. Dalawa, tapos dalawa din sa taas. Para hindi ma-deform yung cylinder head saka block, para hindi siya mabilis magasgasan. Ayan, kabitan na natin lahat-lahat para may kabitan natin dito. Ayan, may-ari nito mga sir, taga Dagupan pa to.
Eto na mga sir, naisama pa yung makina sa chassis. Yan, install muna natin yung ano, or ibalik muna natin yung mga throttle body niya, yung mga wire, C V T, tapos langis. Ayan, papantay na natin. Eto mga sir, umaandar na siya. Totally, hindi na siya maingay, oh. Kapag uh, ganun kasi yung ano niya, yung sa sigunyal natin maalog na, parang sa mga click, kapag maalog yun, ito to. Pag maalog yun, matik po yun mga sir. Kala nyo parang may nag-uumpog ang bakal sa loob. Mas maingay ito nung dinala. Kumbaga hindi, na, hindi lang natin na-video to kasi andun pa ako sa kabila. Pero ngayon, tahimik na tahimik na siya. Kaya pwede nang i-claim to. Kaya ma-, dapat mahalaga pa rin sa oil. Sa bagay, matagal na rin itong unit na to. Hindi na rin mapagkakailangan na. Kaya sirain kasi matagal na yung unit. Ayan, sa mga gusto magpagawa, ayan, P M nyo lang ako. Sakaling dito kayo sa Agoo, ayan, pag, pagkababa makina, tinatawag sa akin, tapos umuwi ako. Pero i-guide ko lang siya. Siya pa rin ang gumagawa. Tulad nito, siya pa rin ang gumawa niyan mga sir. Ayan. Kumbaga, binabantayan ko lang kung may uh, mali ba sa ginawa or okay. Yan, eh, ganun lang yung ginagawa ko. Ayan, goods na to.